First name, how do you spell it?
Ruth Namba, R U T H, last name N A M B A.
Tapo. Okay, buti hindi naging Canal ang last name nyo. Hindi, Ruth Canal. <laughs> Hello mga kabarangay, nandito tayo sa punong-punong Valerio's Tropical Bakeshop Milpitas Branch. At uh, dahil nga po Thanksgiving ngayon, happy Thanksgiving sa inyong lahat. <laughs> At eto po ang ating uh, bida ngayon dito, si Tita.
Alicelayco.
Madalas ba kayo dito sa Valerio's Milpitas Branch?
Yeah, mostly uh, two times a day, oh, two times a week.
Oh, <laughs> two, <laughs> two times a day, parang hindi niyo pa ginawa three times, Tita Alice.
Sorry, two times a week.
Anong binili niyo po ngayon? Yan ang ginataang munggo nila at saka yung putot ko.
Kuchinta.
Yun! At uh, Tita Alice, dahil po uh, Thanksgiving uh, today, andito po ako para magtanong, what are you grateful for po ngayong Thanksgiving?
Yeah. Huh? I'm grateful for everyday life, for good health, and good health also for my kids and my family.
Yan. At uh, kasama niyo po ang uh, Valerios sa pag-wish sa inyo ng good health. At ang Valerios po, ano, sa dami-dami ng masarap na produkto, ito ay perfect pangdala sa mga potluck ngayong holiday season. Pampasalubong, di ba? Pagpasyal natin sa mga kamag-anak.
Yeah, I know.
Pag-party natin, nandyan.
Yeah.
Ngayon po Thanksgiving, eh, nais namin kayo pasalamat sa pagtangkilik. So ngayon, kung kayo po ba matanong ko, meron ditong produkto sa loob ng Valerios na dadalhin ninyo sa potluck party nyo ngayong holiday season. Ano po yun? Asan?
What is that?
Pakita natin.
The puto?
The, the, oh, puto? Napakasilang ni Tita to puto.
The this one.
Patingin nga po.
Puto plan. Or this one, the biko, the biko.
Ay, ano yan? Biko sampler.
Yeah.
O ngayon, Tita, dahil Thanksgiving, hawakan niyo yung biko nyo.
Mm-hmm.
Biko, yan po, uh, pasasalamat namin ng Valerios. Sa inyo na po yan. <laughs> Uwi niyo, you get to take that home.
Oh, ah, okay.
Courtesy of Valerios. Maraming maraming pong salamat.
Uh, No problem.
Happy Thanksgiving, Tita Alice.
Same to you. I always watch you, even when you went to Hawaii and everything.
Thank you po. Alam niyo, yes, kasi pinadala tayo ng Valerios dyan.
Oh, yeah, yeah. Yeah, I know.
Yan, kaya papasalamat tayo. Chicago, nagpunta rin ako dyan.
Uh, yeah, exactly.
So this is uh, ano po, a family-owned business sa talaga namang hands-on.
I saw that. Yeah, in Milpitas. Yeah.
Correct. At saka ito po ang isa sa mga B C S branch nila. At nais kong tawagin din yung ating uh, kapamilya dito. Ito, pakilala natin si Abby. Abby, come over.
Hi, Abby.
Hello po.
Yan, Abby.
Ah, ate, kaya napili niyo po yung photo plan, kaya eto na po.
Ayun!
Bibigyan ko po.
May dagdag ka ba?
Ah, okay.
Oh, imagine mo naman, Tita.
Yeah, I always buy and then for my daughter.
There's truly a lot to be thankful for ngayon Thanksgiving, you know.
Oh, yeah, yeah, yeah. Nice to see you.
Same here, Tita.
And happy Thanksgiving to your family too.
Happy Thanksgiving, binabati namin kay lahat. At Abby, halika dito, batiin mo rin yung, yung family mo.
Happy Thanksgiving po sa ate ko sa San Francisco tsaka sa kuya ko. Hi kuya and ate Ago.
Yun lang po.
Seven.
And hi sa mga taga Pampanga po, Viray family.
Dahil uh, Thanksgiving, nais ko rin pasalamatan, especially lalo na yung lagi kong katext, si Jean Valerio, si Elaine Valerio, Lisa Valerio, ayan, and Tito Valerio, Tita, <laughs> at ang buong family at mga anak ni Jean. So thank you sa inyo. And Abby, halika sa mama ko. Dahil uh, sa inyo, nagiging uh, masaya yung episode natin. Katulad dito si Tita Alice. Masaya, masaya?
Yeah, mas I'm happy, especially meeting you in person.
Thank you po. Thank you. Thank you, Valerios, and thank you.
Yeah, yeah.
Shout out rin po. Nais ko pasalamatan dahil Thanksgiving naman to. Thank you po sa Ideal Vision Center for my glasses and then ang North Peninsula Med Spa sa South San Francisco for my skin naman po. So maraming maraming salamat. Salamat po. Alright, ito.
Hello, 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 hello!
<laughs> Thanksgiving episode itong inaano natin.
Okay, okay. Happy Thanksgiving!
Happy Thanksgiving!
Happy Thanksgiving!
Ayan, nandito kami ngayon sa ano, sa Milpitas branch ng uh, Valerio's Tropical Bakeshop. Uh, kayo po, ano matanong ko, madalas ba kayo dito?
Ay, oo. Malak gusto-gusto namin yung uh, whole wheat pandesal.
Kung ikaw papapiliin kita ng isang dadalin mo sa halimbawa sa iyong uh, family.
Gusto ko lahat.
<laughs> Lahat matulog.
Gusto ko lahat dalhin.
Isa, na dadalhin mo sa uh, holiday potluck nyo, ano?
Obi pandesal.
Asan, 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 asan?
Yan, Obi pandesal. Lahat ng may Obi.
Eto, ube pandesal. Dahil Thanksgiving naman, para sa inyo yan, tita!
Ay, salamat! Thank you!
<laughs> Ito ang nilupak, ito. Ang ganda ng place ng Valerios Milpitas din, no?
Ito, ito yung pinakapaborito ng papa ko.
Ito, asan? Nilupak! Ito! Ito! Alright.
Andito na nga sa bag ko yan.
Ito yung nilupak.
Ayan.
Oh, alam ko nakabili na kayo, pero dahil ganun kagalante ang Valerio's Tropical Bakeshop Milpitas, para sa inyo rin yan, tita!
Oh, thank you!
Happy Thanksgiving po!
Happy Thanksgiving din.
Happy Thanksgiving!
Happy Thanksgiving, everybody.
Ito?